Alright, ayan, welcome back again dito sa aking channel, K D thirty-five Vlog. And uh, for today's video ay uh, sa wakas ay mai magagawan din natin ng uh, <clears throat> magagawan din natin ng sample test itong pinadala sa atin ni uh, Sir J B. Ayan, Sir J B from Ilocos. So <laughs> ayaw niyang ipasabi yung complete name at complete address. Ayan, so for Iloc from Ilocos na lang. Ayan. Ayan, si Sir J B from Ilocos Norte. Ah, uh, ito ay na-receive natin two weeks ago. So matagal. Nag, uh, nag-P P M na si Sir kung meron na daw sample yung pinadala niya. So before natin gawan ito ng sample, ayan, papakita ko lang sa inyo yung binibenta ng pinsan ko na uh, ginto niya. <clears throat> Ito siya. Ayan. So kung gusto niyo bilhin tong ginto na to, sa mga naghahanap ng ginto dyan, ito ay maliit lang siya, one point one grams. So sabihin na natin one point one grams. Ayan, sarado na natin one grams. So sa mga gustong bilhin ito, ayan, eh, mag-comment dyan o kaya i-P M nyo ako dyan sa aking F B page. Ayan yung aking F B page. Ayan. At uh, paki-follow na rin. Ayan. So ito ay rush sale to. Mas maganda kung mas malapit kayo sa akin. Taga Baguio din. Ayan. So uh, sabi niya pag hindi to nabenta sa Friday, ayan, ibebenta na lang niya sa black market. So yun. <clears throat> Ito na, buksan natin. Ah, kuha lang tayo ng gunting. Ayan, so sa mga gusto magpadala ng ipapasample test sa akin ay tinatanggap ko po lahat ng ipapasample test nyo, kaya lang uh, ano yun, uh, ipadala nyo po sa G N T para ano, para door to door. Kasi pagka sa L B C nyo po pinadala, kailangan ko pa pong pumunta sa ano mismong L B C branch doon sa Baguio kasi yung ano L B C. Uh, wala dito sa amin, malayo. So thirty minutes pa, pa thirty minutes pa yung bibiyahin ko para lang makapunta doon sa L B C sa Baguio. Ito siya. So mas maganda kung G N T para uh, door to door talaga. Yun. So ang gagawin natin dito ay isa-sample test natin. Pagkatapos natin i-sample test at wala tayong makitang uh, makitang sample niya, ayan, i yung tinatawag na igagaid, ayan, para mapino. Okay, ito yung unahin natin.
Ayan, kung magpapadala kayo ng sample, kahit damihan nyo yung i-send nyo sa akin para hindi kayo lugi sa shipping. Dagdagan nyo yung ipadala nyo para hindi, hindi kayo lugi sa shipping kasi nagbayad na kayo ng shipping eh. Ay, naku, itong mga batang to, putok ng putok. Putukan sana mukha nyo. Putok. Mukhang pirates naman, Sir J B. Pirates naman. Wala. Wala akong makita, Sir J B. Paano ba yan? Pag ginaganon mo kasi, ayan, pag ginaganon mo, aakyat at aakyat yung ginto dito sa taas. <clears throat> Wala. Ngayon, ang gagawin ko dito, pipinuin ko siya. Ayan, kunin ko lang yung pampino ko dun. Ay. Pag wala pa rin dito, ibig sabihin, wala talaga.
Kasi kahit walang, walang pre-gold to, pagka gin-, pag, uh, sinabing ginaid mo, lalabas at lalabas siya. Ang pagsasampol kasi kahit ano eh, kahit kahit kunti lang makita mo, maganda ng ano yun, magandang indikasyon na yun na may ginto siya. Kahit kunti lang yung makita natin. Ah, wala. Wala. <laughs> Wala naman, Sir G B. Dito kasi, dito makikita mo yung ano, makikita mo yung ginto sa taas na to. Lalo pagka pinapagpag mo ganito, umaakyat siya. Wala. Yung isa naman. Ito. Pirates kasi eh. Pirates kasi yung mga ganito eh. Hindi to ginto. Yung mga ganito. Ayan. Marami nag-aakala na ginto kasi yan, pero pirates yan. Ayan, kaya siya lumulutang kasi uh, magaan siya, magaan. Pero kung sakaling naka-experience kayo ng ganyan na, pero yung naka-experience kayo na ganyan at ginto yung lumulutang, iganon nyo lang. Ganon lang siya tubig, tapos iganon nyo lang. Lulubog yan. Ayan. Ayan, lulubog siya. Ganon yan. Ayan, lumubog na oh. Halos parehas to sa parehas sa nauna na ginawa natin ng sample test, wala pa rin. Wala, wala. Hindi ko na yun ano. Hindi ko na yun pipinuin kasi parehas lang din dun sa ano, sa ginawa natin ng sample test. So, Sir J B, negative, negative po tayo sa pinadala mong sample, negative mat. Negative mat, sir. Ayan, Ilocano kan sama, sir. Negative. So, yun.
Ito, pahabol ko na lang sa inyo. Ay, saan yun? Ito. Uh, ulitin ko ulit. Saan yun? Ayan. Ayan, sa mga gustong bumili nito, i-P M nyo ako dito sa aking F B page. Ayan yung aking F B page. At uh, pa-follow na rin. Ito, ang timbang nito, tinimbang ko sa timbangan dito is one point one. So, pag, uh, sabihin na natin, isarado ko na lang one point, uh, ay one grams. Ayan, isarado na lang natin one grams. Ayan, so rush sale siya, kaya mas maganda kung mas malapit kayo sa akin dito sa Baguio. So, ayun, P M nyo ako at Sir J B, uh, negative. <laughs> Negative tayo, better luck next time. At pasensya na, ngayon lang natin nagawa ng sample test ito kasi nga uh, trinangkaso tayo. Ayan, so maraming salamat sa mga laging nanonood dyan. At uh, yun, congratulations sa atin kasi na-reach natin yung thirty-one K subscribers. Ayan, so hindi muna ako magpapakita ng mukha dahil maraming nag-P P I, maraming nagko-comment na puro daw mukha ko pinapakita ko. Ayan, so yun, kita-kits sa ating susunod na video.